Po at namitas na naman kami ng okra.
Kailan lang oh. Kakapitas lang niya oh.
Tuwing makalawa po ang pitas ng okra. At yan na naman, napakarami na naman bunga.
Aba.
Ayan.
Palo.
Mitas na si Boy Tingala.
May mga banyo na oh. Tanim niya oh.
Ayan yung ating mga naunang okra na napapakinabangan na natin. Ayan.
Gaganda oh.
Ito yung liliit.
Sariwa.
Pero ang gaganda ng bunga. Ayan. At kukuha na rin tayo ng panlaga ng mais. Panibagong kuha na naman tayo ng okra. Napakabilis ng kamay ni Boy Tingala.
Ito, linis oh.
Oh. Ayan, ayun yung mga naunang itinanim namin. Kaya sila yung unang namumunga. At ayun yung tinaniman namin sa baba.
Yung pala tinanim dyan, ang dami na.
Ayan. Tuwing makalawa po ang pitas ng ating okra. At wala pong putol kasi sunod-sunod yung ating tinanim. Tulad niyan, sa makalawa po, yan dalawang yan ay ma-harvest na natin. Itong isa. Yan, salitan po yan. Tuloy-tuloy ang kanilang bunga. Pakabilis ni Boy Tingala, oh. Tingnan nyo naman, dami ng bunga ng ating okra, oh.
Ang dami agad oh.
Ayan.
Kaya ang dami yata eh.
Ayan. Hindi na tayo kukuha ng
Bilis oh.
ano sa palengke para bumili. At ito yung bibinhiin natin na mais.
Wala na. Tapos na.
Sweet corn. Ayan.
Mahaba na oh.
Ayan na yung mga ano, talbos ng kamote. Tingnan natin yung pinitas.
Ang dami oh.
Dami rin, oh. Oh. At naandito naman yung ating bagong tinanim. Masilip na uli. At para kung lalagyan na natin ng fertilizer. At diretso rin tayo dito sa maisan para magtanim ng ilang buto dito. Oh, malalaki na yung ating okra, oh. Kitang kita. Ayan yung tarondon ng ating tinanim. Ito yung mga pasunod namin na okra. At hanggang doon po yan sa baba. Yung okra na to. Ayan, malago na agad yung damo kasi nasa gubat nga tayo. Ayan, mabilis magsisupang yung mga damo. Ayan yung ating mais. Ayan, mahaba na yung sitaw natin. Hindi pa natin natutulusan, no? At malapit na rin magbulaklak. At magbibinhi tayo dito ng ilang mais. Kukuha tayo ng